MTCB Media.
Ito ang podcast ng ina nyo. Ang podcast ng ina na may puso. Tara, kinig na! Hello at welcome sa unang episode ng Ang Podcast ng Ina Nyo. Ayan, sa wakas nakapag-upload din ako ng unang <laughs> episode. Medyo naging busy tayo mga momshies kaya hindi tayo nakakapag-upload ng ating mga episode. Pero pipilitin natin na every week ay makapag-upload tayo para makapagbigay tayo ng tips sa ating mga inays na nagsastruggle sa kanilang pagiging nanay. Meron lang tayong konting disclaimer mga inays. Itong mga tips na ibibigay natin, any research lang din namin, okay? Pag-isipan nyo muna, namnamin nyo muna, at kung nakita nyo ito ay angkop para sa inyo, maaari nyo namang gawin or maaari namang hindi. Pag-aralan nyo muna kung ito ay makakatulong sa inyo. Kasi ayaw din naman namin na tipong magbibigay kami ng mga tips, yung pala ay hindi naaayon sa inyong problema o hindi naaayon sa inyong kasalukuyang status. Mas maigi na pag-aralan nyo muna kung ano yung mga mapapakinggan nyo at malalaman nyo sa programang ito. Ayaw din naman naming masisi, di ba? <laughs> Sino ba ang gustong masisi? Pero as much as possible kasi gusto namin na makatulong sa mga inays. Kasi ako mismo ay nagkakaroon din ng struggle sa buhay. So, yung mga struggles ko na yun, pinipilit nating i-research kung ano ang magandang solusyon. Pero hindi ko sinasabi na yun ang gawin nyo, okay? Umpisahan natin ang topic natin ngayon sa mental health kasi nga ito yung pinaka parang hot topic at madalas na problema ng ating mga inay. Kadalasan ito ay hindi napapansin ng ating mga inay na kanilang problema pala sa buhay. Ito yung kadalasan ay depression o kaya stress, no? Marami sa ating mga inay, mga mothers out there, hello, mga co-parents ko na nag-struggle sa stress at saka sa depression, sa anxiety, hello? Hindi kayo nag-iisa? Mm-hmm. <laughs> So gusto ko lang ipaabot sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Well, ako, isa ako sa mga nakakaramdam ng depression at anxiety.
Dahil na yan sa numero uno, yung stress. Yan yung kalaban natin bilang mga inays. Kasi bakit? Tayo yung naiiwan sa bahay. Tayo yung nag-aasikaso, nag-aalaga, nagtatrabaho. Kadalasan, minsan yung mga stress, yung talagang maraming ginagawa eh, di ba? Tapos maraming na-encounter na problema. Yan, yung mga ganyang klaseng tao. So, yan yung ating tatalakayin for today. Kasi kung napapagod ka, kung sobra ka ng stress, yung mga gawaing yan, eh, medyo pag-usapan natin paano susolusyonan. Hindi natin ito sasabihin na stop nyo gawin. Hindi natin sabihin sa inyo na i-stop nyo gawin ito dahil ito'y importante mga bagay. Kaya nga ito'y ginagawa natin dahil ito'y mga importante. Pero meron lang tayong sanang gustong ipahatid sa mga nanay na pag nakakaramdam na kayo ng stress, huminto muna tayo. Magkaroon tayo ng time para huminga. Magkaroon tayo ng time para isipin kung ano ang susunod nating gagawin. Kasi halimbawa pag nagkaroon tayo ng problema at hindi natin alam ang solusyon, lalo na pag ganun, paano? Paano na? 'Diba? Lalo na may mga inayos tayo na minsan walang katuwang sa buhay, 'diba? May mga ilan-ilan na walang katuwang sa buhay. So dahil ikaw yung naiiwan sa bahay, madalas ikaw yung nai-stress. Tama ba? So, maraming factors yan. Minsan yung stress na yan, dahil nararamdaman mo yung stress na yan, na ipapasa mo, na ibabaling mo sa iyong anak. So, kawawa naman yung anak mo. Kawawa naman ang mga anak natin. Kasi walang kamalay-malay, bigla nating masisigawan. Walang kamalay-malay, minsan mapapagsabihan natin ng kung ano-anong masasakit. Hindi ko nilalahat, pero may mga ganun. Sorry po sa masasabi ko, pero may mga ganun talaga na tao na tipong makakapagsalita ka ng masama o ng masakit sa kapwa dahil sobra na rin yung stress na nararamdaman mo. Minsan in denial tayo, hindi natin napapansin kasi stress nga tayo eh. Lalo na kapag depressed. Depressed ka naman, hindi mo alam, umiiyak ka na lang pala sa isang tabi. Yung tipong hindi mo alam, pero bigla na lang tutulo ang luha mo kasi sobrang bigat na ng problema. Hindi ko man mabigay ang solusyon ng inyong mga problema kasi bawat tao, iba-iba ang problema eh. Minsan pera, minsan pag-ibig, minsan mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Doon tayo napupuno, doon tayo naiiyak, doon tayo sumasama ang loob.
So, napaka-importante din na alagaan natin ang sarili natin, mga moms. So, pag nararamdaman mo ng medyo sumusobra na yung hirap at parang hindi mo na kaya, huminto ka muna at magpahinga. Kahit mga ilang minuto lang, mga 30 minutes, 15 minutes, or 1 hour. Mas maigi kung maitulog mo para pagising mo, refreshed ka. Pagising mo, alam mo na yung gagawin mo kasi nakapagpahinga yung utak mo. Mga ganong bagay. Kasi importante ka eh. Ikaw yung parang tinitignan ng anak mo. I mean, sa'yo umaasa ang mga anak mo. Minsan hindi nga lang anak, di ba? Pati asawa. Importante na malaman mo na hindi ka robot para labanan mo lahat ng hamon ng buhay. In short, isa ka ring mortal. Napapagod, nanghihina. So pag naramdaman mo na yan, ang pinaka-the best mong gawin ay huminto ka muna. Kung maaaring magdasal, magdasal. Kung maaaring matulog, matulog. Kung talagang sobrang kailangan-kailangan na, magpahinga ka muna kahit 30 minutes lang o 15 minutes. Ipahinga mo ang utak mo, ang sarili mo. Magbuntong hininga ka na magbuntong hininga. Kung gusto mo, umiyak ka. Ang pag-iyak ay hindi senyales ng kahinaan. Yan ay para mailabas mo yung sama ng loob mo. Importante yan, mailabas mo ang sama ng loob mo. Pero limitahan din natin ha. Kasi minsan yung paglalabas ng sama ng loob na ida-divert natin sa ibang bagay. Minsan sa pamamagitan ng mabilis kang magalit, huwag ganun. As much as possible, pigilan natin na bigla-bigla magagalit. As much as possible, pilitin natin na pigilan ang ating sarili na makapagsalita ng masama. As much as possible, pilitin natin pigilan ang ating sarili na makapagsalita ng masakit sa ating kapwa. Kasi minsan, di natin alam yung taong pinagsasabihan pala natin ng masakit, meron ding pinagdadaanan yan sa personal life nila. So, hindi ka na nakatulong dun sa tao, nadagdagan mo pa ng sama ng loob. Domino effect ito. Huwag natin gawin yan, mga mamshies. So, as much as possible, huwag natin doon sa pamamagitan ng ganung way ilabas ang ating stress. At tayo ay magpahinga muna. Yan ang the best na gawin natin para maibsan ang sama ng loob at stress na nararamdaman natin sa araw-araw. So ika nga sabi nila, take time to breathe. Breathe in and out. Tandaan, tao ka rin, hindi ka robot. Love yourself too.
So, kung maaaring manood ka nga ng sine kasama ang mga anak mo, gawin mo. Kung may pera, ano? Para naman makapagpahinga ka rin kahit papano. So, sa mga susunod nating mga episodes, meron tayong mga tips kung paano maibsan ang stress. Naipost na namin ito sa aming page, pero ating tatalakayin ito isa-isa. Papaliwanag natin kung paano magagawa ito ng isang inang busy na katulad mo at katulad ko. So sa susunod na Sabado, ito ay napakaiksi lamang na programa. Hindi aabot ng 30 minuto o hindi aabot ng isang oras. Minsan, 15 minutes lang eh. Sana ay mapakinggan nyo pa ulit kami sa susunod naming episode next week. At ating isa-isahin ang mga tips and tricks na ni-research namin para lang sa inyo. Sa totoo lang, hindi ko rin nagagawa yung mga bagay-bagay na ito, pero pinipilit natin. <laughs> Pinipilit ko na gawin sa aking sarili, i-apply sa aking sarili dahil nga ang stress ay isang malaking kalaban talaga eh. Malaking kalaban talaga yan. <laughs> Depression, anxiety, stress. Yan, magkakarugtong yan. Medyo mahirap talagang kalaban yan sa buhay. <laughs> Pero sana makayanan natin mga moms. Pilitin nating kayanin at pilitin nating labanan. Susunod sa ang podcast ng ina nyo. Hindi mo kasi naiisip dahil akala mo mas praktikal na kumuha ka ng hulugan dahil every month or every week mo siya babayaran, akala mo mas makakaluwag ka. Hindi mo alam kung malaki yung tubo nun, medyo malaking bawas din yun sa budget ng pamilya in the long run. Yung tipong imbes na isave mo na para sa emergency fund mo, ibinabayad mo pa sa tubo ng long-term installment na nakuha mo. Kung kayang pigilan ng pagiging atat, yung pagiging impulsive buyer mo, pag-ipunan na lang muna at saka bilhin straight payment. Kasi minsan yung pagiging atat na yan yan yung dumadali sa atin, diba? Kadalasan dyan ito na yung mga cellphone, diba? <laughs> Ayan na. Kalalabas lang ng iPhone 15. Nako. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod. Ito ang podcast ng ina niyo, your host, Teresa.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by MTCB Media.